Okay mga detective, so nandito tayo ngayon sa San Francisco. Ayan o. Ah, San Francisco Kawayan dahil uh, tumirik po, no? Tumirik po itong ating uh, service. <laughs> Ito, itong ating wave. So, umaandar kaso ayaw, uh, pag nirevolusyon mo na, ayaw nang umandar, ayaw tumakbo, namamatay. So, antayin natin yung ating uh, kasama dahil uh, papasundo tayo, magpapasundo tayo dahil wala talaga, patay na ho oras natin dito. <laughs> Papasok pa naman ako kaso medyo siyempre nasirahan tayo. Kaya uh, uh, ganun talaga. Hindi natin hindi po natin inaasahan to. So San Francisco pa tayo ngayon. So uh, Guayabal tayo. Kaya ganun talaga ang buhay. Antayin natin yung ating uh, kasama para uh, makauwi tayo. Kasi kung itutulak ko to, medyo malayo-layo. <laughs> Medyo malayo-layo yung ating uh, pagtutulakan. So antayin ko yung kolong-kolong. Yun yung pinande-deliver ko ng uh, video, okay. So ngayon lang to tumirik, ngayon lang. Siguro uh, tumatanda na rin. <laughs> Kasi matagal na rin sa akin to, eh, taon na, eh, ilang, tagal na, eight years siguro. Tapos second hand pa. So sulit na rin, sulit. Okay, so sana dumating na yung aking mga pan, mga kasama, ano, yung uh, magsusundo sa akin para at least eh alas otso pa naman, ayan oh. Para at least makakuha na tayo, pauwi na. Okay. Okay, sa wakas dumating na yung uh, magsusundo sa akin. Ayan oh, yung dalawa na yan oh, dalawang pugito. <laughs> Oh, naka-smile pa oh. Yan oh, yan yung magsusundo sa akin dito. Dahil ah uh, tumirik po itong ating uh, body, ano, itong ating uh, laging ginagamit na single motor. So yan. So dito po natin sasakay. Okay.
San Francisco. San Francisco, gaya natin.
Ha? Sabi mo i-play.
Naka-play. San
Ah. Okay, so mga detective, naisakay na natin yung ating uh, tumirik na motor. So dahil uh, meron, meron na rin katandaan. So sana makakuha tayo, no, makabili tayo ng uh, kapalit nito. Dito ng ating, sana makabili tayo, makapalit nito ng ating uh, service. So sa ngayon, dahil uh, kulang pa sa budget, so pagtiyagaan, pagtiyagaan muna, muna natin ito. Okay? So, siyempre, ah, uh, sila magmamaneho, ako sasakay dito, baka malaglag eh. Dahil uh, bitin, bitin. Baka malaglag itong ating motor, so ako sasakay dito. Dito ang aking dalawang kasama. Ayan, uh, siyempre. Okay? Okay, biyahe na kami, mga detective, biyahe. Ito yung aking poging-pogi. <laughs> That's lining. No? Di ba kuya niya? That's lining. Pati itong aming kolong-kolong, mga detective, may tama rin. Clutch lining, di makahila. So, maraming na, marami nang kailangan palitan. O, ipaayos. Ay ka naman daw doon ah. Okay, mga detective, so talagang uh, ngayong araw na to, swerte ho tayo. Dahil uh, itong ating uh, ginamit no, na pangkarga dito sa ating motor ay flat. Na flat po yung ating motor. Yung kolong-kolong. Na flat. So, yan o.
Yan, flat. Na flat po. Alay na ka. Okay. Ito. Sige. Jimmy lang hindi ato. Jimmy lang hindi. Yan, para ini aja lagi seperti ko. Flat.
Hindi ito. Kamitan. Madumpar na ko may. Naglabo ko di ba na? Nalabo.
Tanggal. Pare sa tagal kay flat.
Oh, vulcanizing kaya natin ah.
Flat face ko. Flat face.
Laglag mo na yan.
Ako. Budot.
Okay mga d'technic, so nandito na ho tayo ngayon sa vulcanizingan. Dahil uh, yung, yun, yung ating gulong, oh, pinapa-vulcanize natin. Yan po yung gulong ng ating uh, kolong kolong. So yung aking dalawang kasama ay naiwan doon. <laughs> So ganun talaga. So mag-antay sila. Dahil kanina nag-antay naman ako sa kanila. <laughs> Okay, sana hindi uulan para hindi naman sila kawawa doon. Pero at least may masilungan naman doon. Okay.
Na naman. Ulan na naman.